Good morning, sir. Sir, magtatanong lang po kung sino po si Doctor Jose Rizal sa panahon ngayon.
Sa panahon ngayon na bilang kabataan is hindi na sila gaano kilala. Lalo na mga kabataan ngayon, which is mga Gen Z. Hindi nila alam yung mga parang attributes, yung mga na, na naambag ni Doctor Jose Rizal, which is yung mga novel. Sa, nga- sa panahon ngayon is yung pagiging novelist ng isang tao is hindi na ganoon ka-deep tulad ng panahon nila. Tulad ng Noli Me Tangere at Elfe, Elfe, eh, ito?
El Filibusterismo.
Uh, El Filibusterismo. Yun yung hindi nila alam kung ano yung istorya ng mga sinulat ni Jose Rizal.
Thank you po. Good morning, Kuya. Kuya, sino po si Doctor Jose Rizal sa panahon ngayon?
Para sa akin, eh, bayani pa rin siya. Ah, siya yung pambansang bayani natin. Dito sa
Paano niyo po nasabing ah, bayani pa rin po siya sa panahon ngayon? Eh mostly po sa mga kabataan, hindi na daw po siya kilala.
kilala pa rin siya. Siyempre, siya nga yung nailagay sa kan natin, sa P C, dahil siya yung pambansang bayani natin. Tapos yung mga isinulat niya na liham, yung Noli Me Tangere, hindi ko pa rin makakalimutan yan sa, sapagkat siya ay atin pa rin bayani sa panahon na ito para sa akin.
Bilang isang estudyante, para sa'yo, sino si Doctor Jose Rizal sa panahon ngayon?
Ah, bilang estudyante, especially kabataan, para sa akin, si Doctor Jose Rizal ay um, nag-iisang bayani. And kung tatanungin naman ako kung kilala pa ba siya sa panahon ngayon, siguro masasagot ko is oo at hindi. Oo, dahil kilala pa rin siya sa, mamag- sa pamamagitan ng piso dahil doon natin naaalala si, si Doctor Jose Rizal. At bakit um, hindi naman ang sagot ko? Siguro hindi siya mostly kilala, lalo na kung hinarap mo sa kanya yung, hinarap mo sa mga kabataan yung mga akda niyang ginawa, especially yung mga sinulat niya. Kung tatanungin natin ang mga kabataan ngayon kung ano ba yung sinulat ni Doctor Jose Rizal, siguro um, ah, ang sagot nila is hindi na nila alam or hindi nila alam talaga kung ano ba yung mga akda na sinulat ni Doctor Jose Rizal. Pero um, in overall, um, si Doctor Jose Rizal ay kilala bilang isang bayani.